Alright mga kapispis, welcome back to my YouTube channel. So andito tayo ngayon para maglagay ng leg band marking sa kanilang paa. So ito yung mga leg band mga kapispis at ilalagay natin sa kanilang dalawang paa mga kapispis. So ito na yung tatlong inakay ng aking alagang Java Sparrow mga kapispis. So swerte na lang tayo na nabuhay sila mga kapispis. Ngayon ay nasa 13 days old pa lang sila at tamang-tama lang para lagyan sila ng foot ring o leg band sa kanilang paa mga kapispis. So ito na mga kapispis yung leg band na ating ilalagay. Meron tayong tatlong kulay purple at plastic na kulay orange, yellow at saka white. Yung kulay purple mga kapispis ay ilalagay natin sa kanang paa at indikasyon ito na magkakapatid sila mga kapispis. So ito yung isang kulay purple mga kapispis at yung nakikita nyo naman na kulay orange, yellow at saka white ay ilalagay naman natin sa kaliwang paa. Indikasyon naman kung sino sa kanila yung nauna, pangalawa at panghuli. So yan mga kapispis, makikilala natin sila pag lumaki na sila mga kapispis. Hindi tayo mahirapan sa pag-identify sa kanila. So heto na nga tayo mga kapispis at lalagyan na natin ng leg band sa kanyang kanang paa yung naunang napisa mga kapispis. So yung ilalagay natin ay yung aluminum o alloy na kulay purple mga kapispis. At meron itong leg band marking na F6771. So sa kanang paa naman natin ilalagay ito mga kapispis. So panoorin nyo lang mga kapispis kung paano maglagay ng foot ring sa kanilang paa para meron kayong ideya sa mga hindi pa nakakaalam. At ganito lang naman kadali mga kapispis ang paglalagay ng leg band marking sa kanilang paa. So itong foot ring na ito mga kapispis ay permanente na sa kanilang paa habang nabubuhay sila mga kapispis, hindi na ito matatanggal kasi aluminum ito mga kapispis. At ito na mga kapispis, ilalagay na natin yung alloy na leg band sa kanyang kanang paa. So yung gagawin natin mga kapispis ay yung tatlong daliri sa kanyang paa ay isasabay natin yan na papasukan ng leg band, tsaka hihilahin natin ng dahan-dahan. Kasi ito mga kapispis ay medyo masikip yung butas sa kanyang paa mga kapispis. Pero saktong-sakto lang ito mga kapispis. Yung gagawin lang natin ay hilahin natin ng kaunti na dahan-dahan at merong pag-iingat para hindi ma-damage yung kanilang paa mga kapispis. Kasi pag pinwersa natin maaaring mabali yung kanilang paa mga kapispis kasi malambot pa ito. So ayan na mga kapispis, nakapasok na. At pag lumagpas na bandang kuko ng panghuling daliri mga kapispis ay unti-unti na natin hilahin yung isang daliri niya mga kapispis. So ito na mga kapispis. Ayan, ganyan lang yung gagawin natin mga kapispis. So ganun lang kadali mga kapispis at huwag tayong kabahan kung maglalagay tayo ng foot ring sa kanilang paa. At ito na yung isang leg band na ilalagay natin mga kapispis, yung plastic. Yung ilalagay natin sa kaliwang paa niya mga kapispis ay yung kulay orange. Ito naman yung leg band na ito mga kapispis ay clip type at pwede lang siya matanggal kung gugustuhin nating tanggalin o papalitan. At ganito lang yung paglagay sa kanya mga kapispis, sobrang dali lang. So meron siyang number na number 7. So tingnan lang natin na hindi baliktad yung pagkakalagay mga kapispis para mababasa natin yung tamang numero. So ito na mga kapispis, ganyan lang kadali mga kapispis. So ilalak lang natin, tutulak lang ng kaunti, ipipress lang. Pag nalock na, so okay na agad mga kapispis. So ayan na mga kapispis, kaliwat kanan na yung kanyang marking sa kanyang paa. So yung kulay orange ulit mga kapispis, yung plastic type ay pwede lang tanggalin kasi removable naman siya. So ayan na siya mga kapispis. Yung susunod natin na lalagyan, yung pangalawang napisa. Yung ilalagay naman natin ay ganun din, kulay purple na may number E3688 at ang kapares niya ay kulay yellow at meron siyang number na number 8 mga kapispis. So ito na yung dalawang inakay na natitira na lalagyan pa natin ng leg band mga kapispis. Ito yung pangalawa at ito yung pangatlo. So makikita natin mga kapispis yung umuusling balahibo sa kanilang buntot. Ito tumutubo na. At yung panghuli ay umuusli pa lang ng kaunti mga kapispis. So dyan natin ma-identify kung alin sa kanila yung nauna, yung pangalawa at yung pangatlo. At ito yung nauna sa kanila mga kapispis. Kung napapansin nyo yung kanyang balahibo sa pakpak ay meron ng konting umuusli mga kapispis at mahaba-haba na kumpara sa dalawa.
So yung lalagyan natin ngayon mga kapispis ay yung pangalawa, at lalagyan natin ulit ng leg band marking na kulay purple at kulay yellow yung kanyang kapares. So yung ilalagay natin na leg band marking mga kapispis, unahin natin yung alloy na merong leg band number na E3688 at ilalagay natin uli sa kanyang kanang paa. So ganun lang din uli yung gagawin katulad kanina mga kapispis. So kung wala ka pang ideya kung paano maglagay, sana makatulong ito sa inyo mga kapispis. Pero dyan sa mga expert na ako hindi ako expert mga kapispis. So binabahagi ko lang yung konti kong kaalaman tungkol sa aking mga alagang ibon at kung paano maglagay ng leg band kahit sa simpleng paraan lang mga kapispis. So ito na mga kapispis at nakapasok na, at ganun lang kadali ulit mga kapispis. So yung kasunod natin na ilalagay mga kapispis ay kulay yellow na merong number na number 8. At yun pa rin mga kapispis ay clip type at pwede lang tanggalin kung gugustuhin natin mga kapispis. So okay na itong pangalawa natin mga kapispis, at yung panghuli naman mga kapispis yung lalagyan natin ng leg band marking ulit na kulay purple pa rin sa kanyang kanang paa at kulay white naman sa kanyang kaliwa. So ulitin lang natin ulit yung ganong procedure mga kapispis. Ipapantay lang natin yung tatlong daliri niya sa harapan bago ipasok yung leg band at hihilahin lang natin ng dahan-dahan hanggang sa lumagpas sa kuko ng pang-apat na daliri ng kanyang paa mga kapispis. So ito naman mga kapispis ay merong number na W8550. So ito yung pangatlong napisa mga kapispis o panghuli sa kanila. So ito yung tinulungan ko dati na makalabas sa kanyang shell. At buti hindi siya namatay. So ayan lang mga kapispis, at madali lang kasi siya ay nasa 12 days old pa lang at isang araw yung pagitan niya sa mga nauna sa kanya mga kapispis. So okay na itong sa kanyang kanang paa mga kapispis. Yung huling ilalagay natin ay yung kulay white sa kanyang kaliwang paa naman mga kapispis. At meron itong number na number 26. Ayan mga kapispis, number 26. So Madali na lang ulit ito ilagay mga kapispis kasi clip type lang naman ito. Napakadali lang ilagay. So madali rin tanggalin mga kapispis kung gugustuhin natin kasi removable naman siya mga kapispis. So ito na silang tatlo mga kapispis. Okay na okay na sila at sana mabuhay pa sila. So sana mga kapispis ay mabuhay silang tatlo at maging successful tayo sa pagbe-breed ng ating alagang Java Sparrow. Kasi tulad ng mga nakaraang pagbe-breed natin mga kapispis ay nangamatay lahat, katulad ng alaga nating chestnut munya na namatay din yung mga inakay nila. So ito mga kapispis, sana hindi sila mamamatay sa sobrang init. Yun lang kasi yung dahilan na nanghihina sila sa loob ng kanilang nest box mga kapispis. At sinusubaybayan ko sila araw-araw mga kapispis. Ang ginagawa ko nga ay nilalagyan ko ng basang-basahan sa itaas ng kanilang nest box mga kapispis. Kung sa ganon ay mabawasan yung init sa loob ng kanilang pugad. So sa ngayon mga kapispis, tapos na natin silang lagyan ng kanilang leg band sa kanilang mga paa. So ibabalik na natin sila sa kanilang nest box mga kapispis. At lagi natin silang sinisilip, sinusubaybayan para malaman natin kung anong kondisyon nila sa loob ng kanilang nest box mga kapispis. So heto na sila mga kapispis, lalagay ko na sila. Sana lumaki pa sila at makalabas na sa kanilang pugad mga kapispis. So ngayon ulit mga kapispis ay nasa 13 days old pa lang sila. So ayan, saktong-sakto lang yung paglaki nila at nailagyan ko sila ng leg band sa kanilang paa mga kapispis. At yung leg band naman natin mga kapispis, yung size ng butas ay nasa 2.7 mm mga kapispis. Nabibili lamang ito sa Shopee. Hanapin nyo lang yung 2.7 mm para sa ating alagang Java Sparrow. At kakasya naman ito mga kapispis sa chestnut munya. Saktong-sakto lang din mga kapispis. So ito yung kanilang magulang mga kapispis. Ayun. Ito na sila sa loob ng kanilang pugad. Ayan, nakikita nyo yung puti-puti na yan ay yan yung kanilang ipot mga kapispis.
So ito na sila kinabukasan mga kapispis after natin lagyan ng leg band at nasa 14 days old na sila mga kapispis. So okay na okay naman sila mga kapispis sa loob ng kanilang nest box at hindi naman sila hinihingal kahit sobrang init. So ito na ulit sila mga kapispis. Ayan, malulusog pa rin sila mga kapispis at kung napapansin nyo, marami nang umuusli na balahibo sa kanilang likuran. At ito na ulit sila mga kapispis. Mahaba-haba na yung balahibo sa kanilang pakpak. So ito na si number 7 mga kapispis, yung kulay orange na number 7 sa kaniyang leg band na sa kaliwang paa. Yan siya mga kapispis, ay nasa 15 days old na siya ngayon mga kapispis. Siya yung naunang napisa sa kanila mga kapispis. Yan, sobrang lusog niya mga kapispis. Sa tingin ko ay mabubuhay silang parehas mga kapispis. So tuwang-tuwa ako mga kapispis kasi pag nakalipad na sila ay siguradong successful na tayo sa ating pagbe-breed ng ating Java Sparrow. So yan siya mga kapispis. Siya lang muna yung pinapasilip ko sa inyo kasi yung dalawa ay nandun lang sa kanilang pugad. So subaybayan nyo lang ulit yung aking mga video mga kapispis at patuloy na suportahan ang aking munting YouTube channel. At maraming salamat sa inyong pagsuporta mga kapispis. Don't forget to like and share or pakisubscribe ng aking YouTube channel at pakihit ng notification bell. So hanggang dito na lang ang aking video mga kapispis. So patuloy nyo lang sanang suportahan ang aking munting YouTube channel. At marami tayong video na may upload sa susunod na mga araw. Maraming salamat mga kapispis. Alright.